Update tayo dito sa ating lugar, mga par, no, sa Padre Burgos. So, ang dami ng mga bangka na nagtago dito sa may kanal, mga par, no? Kanal sa Padre Burgos, mga par. Andito yung mga paseroan. <laughs> Dito na yung mga bangka, mga par. Hanggang sa dulo pa yan, mga par. Nandito na yung Black Stallion ng mga service ito. Yan. Nandito yung mga paseroan na malalaki, mga par. Nandito yung Evershine 2. Saka yung isang Evershine nandito sa likod. Ayan. Saka yung Black Stallion dito rin. Punta tayo doon sa dulo, mga par. Marami pa doon. Andito na yung mga sasakyan ng pang divers, mga par, no. Andun pa sa likod, mga par, no. Mayroon pa doon. Talagang makapal na yung mga damo dito, mga par. Yung mga nakita nyo is yung mga mangingisda, mga par, no, sa Mercure. Yan yung mga bangka nila. Dito na yun sila lahat, mga par, no. Yung nagsipagtago, mga par, dito sa may kanal area ng Padre Burgos. Malaking tulong talaga yung Padre Burgos Canal, no, mga par, no. So, kagaya nito na may mga bagyo. So makapagtago yung mga paseroan saka yung mga fisherman natin. So malaking tulong yon, mga par, no. Mag-ingat ang lahat, mga par. Mag-ingat. So pupunta tayo doon sa may eskwelahan, mga par, no, kung ano yung mga kaganapan doon, mga par.